Naisipan na namin na bumaba muna ng L3 at kami maglalakad na. Ang sakit na ng aming mga lalamnan.
Lord!
Tingnan nyo, nasa Daraitan na kami ngayon.
Ang kilikili ko'y basang-basa na.
Hoy, candy daw, pahingi.
Ah, talaga namang, akala ko kay babae ka. <laughs> Ay, akala ko kay babae ka. Nandito na kami sa Manggahan, Daraitan. Tingnan niyo. Tingnan niyo naman ang bundok, napakataas. Ang ganda ng daan, oh. Kami maglalakad na. Hi guys, so dito na kami ngayon sa Manggahan. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda at kataas ang bundok.
Hi guys!
Tingnan niyo ang bundok. Sa aking likodan, matatagpuan po ang bundok ng Shalala.
Shalala.
Dito po siya matatagpuan.
Tsaka in the morning.
Bakla, nalaglag yata ang cellphone ko doon.
Kami ay naglakad na.
Tingnan niyo po.
Kami ay naglakad na.
Kami ho'y naglakad na, talaga hong bulbog na. Bulbog na ang aming katawan.
Lalong palala.
Tingnan niyo.
Ang sakit hawakan ng aking mga tabo-tabo.
Ako ay wala nang puwet, lalong nawala.
Ang akin hong kepyas ay dati ganito pa ang style. Tuwid na tuwid, ngayon ay nakagayo na.
<laughs> Ang akin nga hong lato-lato, hindi na pantay. Ganyan pala ang daan din eh. Tingnan nyo guys ang daan. Napakaganda. Dadalawin nga pala namin si Ate Maylin ngayon, anak ni Chulare. Tingnan nyo ang daan.
Naulan pa.
Patay, naulan pa ang cellphone eh.
Tay, uulan.
Inabot kami ng ulan. <laughs> Walang plastic ang cellphone. Siya.
Yan, may bag si Ate Lele. Wala nga. Wag kay Kuya RJ. Ayan guys, happy 39K followers!
Ay, happy 39,000 followers po pala. Kaya naman po kami ay nagpunta din dito sa Daraitan ay sa Manggahan para masulit.
Patay.
Hala, umulan, walang plastic ang cellphone. Ayan, nandito na kami ngayon sa Manggahan. Tingnan nyo naman ang dinadaanan namin, napakalinaw ng tubig. Tingnan nyo! Diyos ko po! Tingnan nyo mga kasamahan ko. Talaga naman napakaganda ng...
Yun may
Nad, nad, nad. Say hi! Hi!
Ako'y nangangatog pa ako to.
Nandito na kami ngayon sa Daraitan. Diga, napakaganda ng ilog.
Tingnan niyo, oh, ang ganda. Oh. Yun ang mga kasama namin. Malayo pa ka?
Oo, doon pa sa kabila yun. Ang ganda! Ako'y maawa. Ayoko umuwi na Miyerkules.
Hey!
Bay, paano naman kami?
Sabi mo yung SL. Nel, SL yan.
Hi, guys!
SL ka ga?
Walang SL sa anong inasan.
<laughs>
Katog ang tuhod ko.
Lampas tao yan.
Lampas tao yan, ganda ha.
Kasi tatay.
Ay, ano sobrang haba. Ba't kasi nang ganito yan?
Oh, si tatay!
Baka sabay ni Michael.
Mama? Ah, baka tatawid na.
Bagkus ang haba, di mahirapan nga dyan.
Ay, ang aking gamit kinan. Tatawid kay ano, ang sugat na oh.
Diyos ko, ang init. Di na sila ba?
Ganito lang naman ho ang daan papunta ka na Ate Maylin. Tingnan nyo naman kung gaano kami kasaya, oh. Tingnan nyo naman. Hoy, kumaway kayo! <laughs> Ganyan. Say hi.
Tama ni na ita.
Oh, tingnan nyo naman. Diyos ko po! Ah, ah.
Kaya pag nakita mo yun doon sa tinipak,
Say hi.
wala pa yan.
Hi!
Hi.
You know, super init.
Ayan po ang driver namin. Woo!
Suko na ang driver namin.
Shout out kay Michael Magnaye. Wow.
Nasa kabayo!
Yan po yung kabayo. Sinakay na namin ang aming mga gamit.
Ay, may motor.
Tingnan nyo guys, napakaganda ng daan dito. Ito nga pala ang Manggahan. Dito sa Tanay. Tanay ga to?
Daraitan.
Tingnan nyo, ang ganda oh, ng bundok sa likod ko. Tingnan nyo mga bato ng ilog. Puti lahat ng bato. Oh, ang linaw ng ilog, hindi man lang nalabo. Tingnan nyo. Kaganda din eh. Maitim na ako pag uwi. <laughs> Maitim na ako pag uwi.
Oh, may sun, ano ka? Sunblock.
Tingnan nyo, ang ganda talaga din eh. Oh. Ako'y mawiwili. Eh, pangalawang punta ko na are, pero ako'y bumalik kahit napakalayo ng lugar. Tingnan nyo, ang ganda oh. Tingnan nyo oh. Ang ganda, tingnan nyo yung bato oh. Wow. Tingnan nyo, takot na takot sila. Tatawiring hanging bridge. Tingnan nyo ang hanging bridge. Ayun ang hanging bridge oh. Ang ganda doon. Ayun oh, nangangamba na sila oh. Tingnan nyo, ang ganda din eh oh.